A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, ito sa wakas umaraw na nga rin dito sa amin. Kaya ito, pinaglalalabas ko na nga rin itong mga sinampay ko.
Kina
Kinahaponan naman mga mi, kinuha ko na nga din itong mga sinampay ko at ipapasok ko na nga din sa loob. At sa wakas talaga nabilad ko na nga din yung mga una namin.
at pin
Pinasok ko na nga lang muna yan mga mi at balak ko ngang mag-general cleaning ngayon ng aming CR. Bago ko nga linisin yung CR mga mi, nagwalis-walis na nga din muna ako dito sa labas.
bar
Minsan talaga mapapaisip na lang tayo na minsan gusto nating mag-work pero walang mag-aalaga sa mga anak natin.
minsan
Kaya ito, dito na lang tayo sa bahay. Ganun. Kahit pilitin mo man yung mga sitwasyon na hindi pa talaga pwede sa ngayon.
kahit
Kahit naman nandito tayo sa bahay mga mi, pwedeng pwede naman tayong dumiskarte basta may diskarte tayo.
yun
Ganun. May mga bagay kasi talaga na hindi pa talaga pwede sa ngayon.
may pagkat
Tapos ko naman nga magwalis dun sa labas mga mi, ito, sinimulan ko na nga rin kudkurin itong CR namin.
nag-comment
Comment nga sa akin kahapon si Mami Leia Panopio, ang sabi niya nga ay timing daw yung vlog ko kasi nag-i-start pa lang daw siya mag-content pero minsan hindi rin daw siya consistent.
tent
Tinatanong nga niya kung paano ko daw naparami yung followers ko dahil yun daw yung goal. Bago ko nga sagutin yan, sa totoo lang, mahirap naman talaga magparami ng followers lalo na sa panahon ngayon.
niya
Sa tulong na lang din ng mga nag-viral or nag-trending ko na mga video, talaga naman naparami ko yung followers.
sa yun
Pag kasi meron ka nag-viral o nag-trending na video mga mi, eh sasabay na rin talaga yung followers mo at talaga namang hindi mo mapapansin ay dumadami na din siya.
ko
To answer your question mi, dumami talaga yung followers ko simula nung meron akong nag-trending na mga video.
siya dati
Dati nung nagsisimula pa lang ako dito sa mundo ng vlogging, naranasan ko din naman niyang makipag-follow to follow. Pero para sa akin, hindi rin siya maganda mga mi kasi hindi naman lahat ng finollow mo ay makikipag-follow back sa'yo.
pero
Hindi rin lahat ng finollow mo ay parehas kayo ng content na magugustuhan din yung content.
sa'yo
Mas maganda pa rin talaga yung finollow ka dahil nagustuhan yung content mo, hindi dahil nakipag-follow to follow.
mo
Pero wala namang masama makipag-follow to follow, nasa inyo na din naman yan.
ka
Pero ito lang naman yung suggestion ko, mas maganda pa rin na finollow ka dahil maganda yung content mo. O dahil nagustuhan yung mga content mo, ganun.
mo
Para sa akin kasi, hindi sa dami ng followers ang batayan.
para
Para sa akin, kung consistent kang nag-a-upload araw-araw, ay mapapansin ka naman talaga ni Meta, ganun.
isang
Isasuggest at isasuggest niya yung mga videos mo, lalo na kung original content, ganun. Kaya ang mapapayo ko sa'yo, Mami Leia, ay mag-focus ka sa pag-upload ng mga contents everyday.
kaya
Hindi mo rin mapapansin soon, talagang dadami na rin yung followers mo, ganun.
hindi
And going back nga dito sa video mga mi, ayan, kinukuskus ko na nga rin itong bowl. And for your information mga mi, dalawa nga pala yung ganyang klase ko na pang brush.
and
Baka kasi isipin ninyo, eh yung pinangbabrush ko dito, eh pinangbabrush ko nga rin dun sa lababo. Uunahan ko na talaga yung mga basher ko dyan kasi dito talaga ako nagtrending dati nung naglinis nga ako ng CR.
Sa wakas, natapos na nga rin ako mag-general cleaning dito sa aming munting CR at kami nga lang ang gumagamit nito. Para nga sa mga hindi pa nakakaalam at para na rin sa mga bago kong followers, yung CR nga pala namin ay dito katabi lang din ng bahay namin. Nakabukod kasi yung CR namin dito sa labas mga mi at eto naman yung bahay namin. May pa-house tour pa nga ang inyong kumare. Charing. At yun lang muna for today mga mawe!